Nawala ang live kay ngano ambot nawagtang ang internet. Di man tingay ko pasayawon niya oy. Ang sayaw sayaw may gikan ka sa simba, sayaw na sad ka ha. Kundat ng kundat gikan simba. Sayaw. <laughs> Sayaw. <laughs> Gikan ka simba, nagsayaw ka. <laughs> Pagluto sa din na, kay gigutom na imong amo. <laughs> Ato sa lutoon, napat nawa bitaw ang kuan ng signal. Uy, Ginoo ko, ngano ganawa to siya oy. Unya magluto ta og asa naman ni? Kani. Murag okay pa tingin ni siya oy. Okay pa tingin ni. Ambot lang. Let me see. Ay, let me see kung expired na ba ni? Expired na ba ni siya? Ano ba? Mangita ta. Diri sa mga atong mga kuan. Mga napaday ko eh. Napaday ko kuan. Meron pa ako dito. Ay. Agoy. Ito siyang ilunod. Kay ni kuan na siya. Ni naglisod ko. Balhin na to ani. Agi, agi, agi. Ay, piston karaan. Init di ay. Atong ibalhin para maayo pagsandok. Maayo ang atong pag kuan ay. Inita. Kuna lang akong sabaw. Para maayo ang ato ang pag kuan niya. Pag-atiman.
Siyang butang. Ay, duha ko na ko. Duha lang kay nani. Ang kani siya ba? Okay pa. Okay pa man tingali. Okay pa man tingay ko. Pareha sa ba't ni siya kulo, dili na lang. Niya akong butangan og ingon dagko nga kuan. Dako, dako. Dako nga cabbage para lami siya. Butangan sa natong cabbage diri sa dapit kang daddy. Para lami ang iyahang kuan, iyang isda. Labay lang kanina ko rin kuha ay. Mingawon man eh. Mingawon ta ba? Ay, asa naman itong kugkay? Sugkay. Another sugkay. Butangan sa nako gamay nga patis. Gamay nga patis. Abi ninyo, no? Ibalhin nila to diri sa pikas eh. Kuni ibalhin diri kay ngano, kuskuan kani siya, kusog kay na kayo. Ni ari diri kay hapit naman siya maluto. Ara na siya sa pikas kani ari diri sa pikas. Kay ra para maluto, magdungan siya luto para magdungan mig kaon ni Daddy Joe. Nga pansit. <laughs> Pansit bihon nga gi subakan og sardinas. Saman lami na ni. Lami na.
Pansit bihon nga gisubakan og sardinas. Tiwason to nako ugma. Ambot ugma mo kuan ba kasi Jonathan ugma no? Sa kay kuan na niya no? Tano? Daghan kay kog buhatonon no, ba jud nako mahuman jud, daghan jud kay jud. Kana bang labad na akong ulo. Daghan kay sige kuan Mayra, sige na Mayra, kuan na nato akong gikuan nimo, giingon nimo kay nagsige na ko pangutana sa akong sa sige na ko sila ingon sa ilang dako-dako nga nana ba kuno ko didto sa ilahang lista. Nya wa man jud ko, wala pa man ko ni kuan kay kanang kuan ba. I appreciate jud tanan nga ni kuan diri nato ba nga nagsalig sa ato ang trabaho gani, nagsalig sa atong trabaho. Naganahan diri nato nga mo trabaho ta sa ilahang tindahan. Nagsalig diri nato ba. Kana bang makahilak sad ko magkahunahuna nga makakuan ko nga sa laing tawo ba nga makakuan din nato sa ato ang paningkamot, makakita sila sa atong paningkamot ba, makakuan sila, mingawon sila ba. Bisan kustomera nako sila, then nang trabaho sad sa ilang kuan, ila kong gikuan sa ilahang kuan, ila kong gi-recommend sa ilahang kumpanya, kanang maka kuan makakita nakakita sila sa akong kabuutan jud kuno. Tinuod man jud kung buutan man jud ko, pero kung binuangan ko ay na lang mo, ay na lang mubiya na lang ko kay sakit kay sa akong dughan. Ako na lang mubiya kaysa magplastikay ta ba, di ba no? Kaysa magplastikay ta dire sa atong kuan, dire sa Facebook, may nang mubiya ta para wala na mo'y hunaw-hunaon nga kuan nga wa mo'y kuan. Lisod kayo magplastikay ta ba? Dire sa Facebook, magplastikay ay di na maayo. Ginoo, manaa ka nimo jud. Gahuwat ko nga mohubas siya ba para lami, pero buyag. Ana ko sa akong kaugalingon, bahalag manusara ko sa akong kinabuhi nga wa ko'y amiga, wa ko'y kuan, kinsa pa na dinha, wa ko'y relative, wala ko'y pamilya, kaysa magsakit atong dughan nga wala nagmahal nato, binuangan nanta or sa tawagan na kana bang plastic lang kayo sa atong atungbangan.
May ta nya ako di man ko ganahan plastic, bildo man jud ko. <laughs> Bildo man jud ko mo nang mulupad, mulakaw na lang ko. Kaysa kanang kung di mo ganahan diri nako, pwede man sad mo mulakaw. Mao nang mahadlok ko ba kanang magpa-add diri nako sa Facebook, no? Mahadlok kong mo-add kay ngano? Kay moandar ang pagka-bipolar sa mga tao, no? Mo bipolar, mukalit lag kalami, nya mukalit sad mo kuan, kalamit lami, mo na mga bipolar, mukalit og kalami. Unya, pagkahuman, ibalik na sad ka, ay paglabad. Ay na lang tang mo pagkuan eh. Labad kayo may na nga kuan. Ay, kay daghan kita sa atong kinabuhi, daghan kita ginuhon na ba. Number one jud na ang kwarta jud nato. Ang ginuhon na ta kay mao jud daily lives nato. Kwarta, kwarta, kwarta. Pero sa kwarta sad, no, kay na lang sad hunaw na sad nato ang tao sad nga nagkuan, nag sana nagkumbatig maayo ba, magunahuna sad ta sa dako sa appreciation sa papasalamat. Di kay pasalamat lang ta kadiyo tay pagkaugma wala na. Daghan kay kog makuanan ba nga kana bang ma-experience ako ba, dili ka diri sa akong kinabuhi, kanang parehas nako nga nagtrabaho sa gawas, na uban nagtrabaho, na uban naminyog Amerikano, na uban nagkuan, kana bang daghan ilang kasakit. Mas nasakitan sila sa Pilipinas kaysa diri sa lang 100% nga sa mga naminyo tag Amerikano, pinangga ta sa atong kuan. Probuyag ba? Probuyag. Unya ang maghatag na tog kasakit ang mga atorong mga kuan, mga labad og sakit, sakit og naay mga sakit. Nya kung kita maganahuna ta ba, kung kita maganahuna, mura sa tag mabuang, no? Sila wala sila kanahuna ana. Wa sila kahuna-huna. Mo na nga kana bang unsay makaanak ko sa akong kagalingon nga mohawa ko lang sa Facebook kay kapoy kayo, kanang bati kay ba, kanang nya uban kanang kuan dahil pagkahuman plastic kayo, ay paglabad. Nya kita bildo kita. <laughs> Bildo kita ba kasi nga atong pagkuan, sila lain ang ilang kuan, ilang tumong sa ilang unahuna. Nya kung di ra ba nato kuanan, masuko na diri nato. Primero lami pa kayo, pagkahuman wala na. Lami pa kayong istorya. Hindi ate, uma. Daghan kay mga drama sa kinabuhi. Mga inday kuan, unsa pa nang mga pautot-utot ba? Utot-utot. <laughs> Mga uto-uto sa tao niya, ang tao sa ang uban tao sa una, mauto jud ta. Nya labi na kinasingkasing atong pagkuan ba, pagmahal. Kanang labi na kinasingkasing atong pagmahal sa tawo, nya binuangan ka, sakita lagi mura jud kag lami na lang kayo ikuan kanang sa tawagan na Pero lesson learn man jud ka. Listen and learn. Mo nagingon din jud ko mo usab. Lami na ba? Lami na ka? Tawag man bihon. Ay, ukoy kanda ko. Dara. Yan. Ganyan lang siya. Ganyan ang buhay ni Rosepeach Myra. Laban pa more. Mura bag pambansang panlaro, unsa larong pambansa? Murag larong pambansa ang kanang bang music, no? Mura jud sa akong kinabuhi. Parehas sa akong kinabuhi ba? Sukol ka. Laban ka sa mga kuan basta importante wa ta manapak sa isig katawo, gibuhat tag maayo. Ingon sila, mao na ingon nila nga lesson learn, Myra. Lesson learn. Ay napadala sa ilang kuan, ilang lami. I know dili tanan, no. Pero sa kanang sakit sakit kaayo. Karong 2025 dako kay nga akong pagkabuak sa kasing-kasing, mao jud ni tinuod. Tuo lang ng uban nga nagkatawa ta diri sa Facebook, smile smile ta. Dako kay nga akong kuan. Dako ako ang kasakit. Pero laban lang kasi lesson learned ba. 2025 nabot na lang tag habot na lang matapos na lang kalibutan, manaog na lang ang Ginoo. Wala. Mao lang gihapon ang mga kuan, labad og utok. Maapil sa tag kapag <sighs> maapil sa ta pagka-bipolar og mga hunahuna. Mao na. Mao na nga kamong mga buutan, maayo, mga manggiluyon, be careful. Kamo manggiluloyon, parehas nako, parehas mo liwat kay mo nako o liwat kay ko dinha ninyo. Ayaw mo padala sa mga atik. The most important na kandaghan kay importante sa mga sa kinabuhi nga sa tawagan na daghang importante sa kinabuhi. Kay ngano, at the end kita juy mamatay. Ang uban namatay, ang uban nagkuan na sila kay tungod anang mga problema nato ba. Ang uban nga magkuan kanang balihon na ka sa mga istorya. Balihon na tag istorya ba. Ay, kay nasuko na diri nato. Mao na nga sige lang, inyo pa ron. Ayaw mo nagingon, inyo pa ron pagkuan nako, pagdagdaog niyo diri nako, inyong paglibak niyo diri nako. Inyo ha pa ron.
Kabalo man jud mo kung masakitan ko. Ma-feel jud ninyo kung masakitan ko, maabot na ninyo, maabot ra sa na dinha ninyo. Ang kasakit ng inyong gihatag diri nako. Mao na. Mao na ingon nga ang kaingon sad ang tawo, kuan na. Mga unta din na ninyo, good morning din ha, Ate Julie, mayong buntag. Magbuntag din ha. Hi, Lord. My Lord, I see you through. When I wake up. <laughs> When I wake up in the morning. Mga unta sa tawag ana. Later on. Kasi ang ating ano, atong giluto nga kuan nga unsa tawag ani, gumantangan nato gamay nga sana para green green ba na green, no? Ay. Sound, ma'am, ilang gihapon. Unsa ni? Sunod, ma'am, ila gihapon, ila lang tanan, ayaw na pansinan, ma'am. <laughs> Mao gyud. Okay ra man kay ti Ate Julie eh, nananad ra man sad ta ana. Ila pa karon. Basta importante nga gaan lang ta, gaan ta sa Ginoo kuan, kusog. Gaan ta kusog nga mulaban sa kinabuhing kuan. You never know nga at the end gaan tag grasyas Ginoo nga hatagan tagtaas sa kahitasan ug kusog. Mao yung importante, kusog. Importante ang atong kusog. <laughs> Importante sa kinabuhi kusog nato. Okay. Ay. Ako sa ning pakanon ang akong kuan, Ate Julie ay, ang ako ang Americano. Gaya ni kuan eh, ni init. And then nagluto ko og ako ang pansit nga butangag sardinas. Ay, pansit bihon butangag sardinas.
Yeah. Kuya biya ni Dora eh. Bye-bye. <laughs> Let you know. Notice. Mao ra gyud nang atong iampo, ma'am, sa Ginoo. Ako bitaw karon hapit na usa ka buwan na ako'y gipamati sa lawas, ampo lang gihapon. Laban lang jud, Ate Julie, ampo lang jud tas Ginoo. Importante nga sa tawag ana. Ako dal ato ra sa ning jud yung gikuan gi sana gi unsay tawag ani. Dalahon na jud ang atong gipamati. Laban lang jud, Ate Julie, laban pa more. Kay mintras kuan be strong lang jud ta ani atong kasing-kasing kay ang atong kasing-kasing mao ra bay number one nga mukuan. Kuan na lang. Everyone, mga unta niyong tanan, lami kayo ang bihon nga sardinas. Lami jud te oh. Bihon nga na sardinas siya ba? Gimingaw manggug ko. Ko lami may kaw ka ng bihon nga na sardinas. May nga kanon. Amping kanunay, Ate Julie, laban lang.
Lami na tingin ni eh. <laughs> Yeah. Ano naman ba? Lami na tingin ni nga akong giluto. Ay! Atong ipakaon sa ato ang kano. <laughs> Iyahang. Iyaha kay kanang salmon siya nga salmon nga isda. Salmon, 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 salmon. Ay. Ya ganahan kay na siya mga lamas-lamas. Atong ibutang ng mga lamas-lamas. Ako sa ning pakanon din na ninyong tanan. Thank you kayo, Ate Julie.